Okay, magandang araw mga kabajaj, no? So ito, isa na namang unit na may problema, no? Ang problema niya eh hindi nagpa-flashing ang kanyang ECU at pabalik-balik ang error code, no? Imbis na na-delete, eh dumadami pa. So yan yung problema na alamin natin mga kabajaj, no? So ayan mga kabajaj, ang pinaka main issue niya ay yung manufacturer control. So ano nga ba yung manufacturer control na yun? Yun yung ating rollover sensor na hindi nagpa-flashing, no? Kaya hindi nabubura yung kanyang error code sa ECU. So yan yung problema na ating alamin mga kabajaj, no? At sabi ni customer, ito ay nabili lang niya na second hand sa parting Bulacan, no? So ayan, meet up lang ng pagkakabili niya. So ito, bubuksan natin yung kanyang wirings para matrouble natin kung ano yung problema dito mga kabajaj, no? Ganito yung gagawin natin kapag ganito ang issue, no? At hindi natin alam kung anong history nitong unit na to. Kaya check natin kung ano yung naging problema niya. Check natin ang ECU, check natin ang wirings. So yan yung mga dapat nating aalamin. So ayan mga kabajaj, no? Ang issue nito eh hindi nabubura yung kanyang error code sa ECU at pabalik-balik, imbis na mabura eh dumadami pa. So yan yung nagiging problema ng unit na to, no? Yun yung aalamin natin mga kabajaj. At malamang sa malamang na ito ay na-repair na. So ayan, dahil iba na yung pagkakabalot ng kanyang wirings. So ayan mga kabajaj. Sa mga ganitong issue mga kabajaj, no? So medyo mahirap i-trouble itong mga ganitong issue, no? So siyempre bago tayo magpalit ng parts, eh, magta-trouble muna tayo para mas malinaw na makuha natin kung ano yung dapat natin palitan. So ito-trouble muna natin yung kanyang electrical wirings para malaman natin kung ano ba ang ginawa dito mga kabajaj, no? So ayan mga kabajaj. Okay, ito mga kabajaj, no? Nabalatan ko na yung wirings at sa tingin ko ay napalitan na to ng pinakasakit ng ECU dahil puro dugtong na, no? So ayan mga kabajaj, no? Binalutan na ng electrical tape, no? So sa tingin ko eh napalitan na to ng pinakasakit ng ECU. So ayan mga kabajaj, yun yung ating alamin, no? At i-check natin yung bawat color coding nito at yung pagkakatap ng wire nito mga kabajaj, no? So para ma-check natin kung tama ba yung pagkakadugtong ng mga wire nito at yung kanyang tamang pagkakalagay ng mga bawat function ng wire ng mga kabajaj. Dahil kapag ka nagkamali ka dito, eh talagang siguradong hindi mawawala yung kanyang error code at hindi magpa-flashing yung kanyang ECU mga kabajaj, no? Dahil dito ay merong isang wire dito na isang kulay ng wire na magkakapareho, no, mga kabajaj. Kaya hindi kailangan magkapalit-palit yun mga kabajaj, no. Ito nga pala ay Bajaj RE Compact, no. So ayan mga kabajaj. So yan yung aalamin natin kung tama ba yung pagkakadugtong-dugtong ng wire nito mga kabajaj kung hindi nagkapalit-palit. So ayan mga kabajaj, no. Ito yung ating gagawin at i-repair mga kabajaj. Iisa-isahin natin itong mga wire na to para maitama natin yung kanyang mga wire. At malamang sa malamang na dito lang nagsimula yung mga kabajaj. Sa ganitong trouble mga kabajaj, no, sigurado aabutin tayo ng gabi dito pagka ganito ang trouble mga kabajaj. Iisa-isahin natin yan mga kabajaj at i-check natin kung tama yung mga nakatap na wire. Dahil dito sa ganitong compact mga kabajaj, meron ditong magkakatulad na color coding mga kabajaj, no? Sa pag nagkamali kayo ng dugtong dun sa mga wire na yon, eh sigurado hindi magpa-flashing ang ating ECU, no? At lalabas yung ating manufacturer control. So yan yung mga simpleng idea mga kabajaj kapag ganito magpapalit kayo ng ECU, ng socket ng ECU, eh siguraduhin yung tama yung pagkakalagay ng inyong wire ng mga kabajaj. At dahil kapag ka nagkabaliktad yan, eh sure ball, hindi magpa-flashing ang ating ECU, no, mga kabajaj. Okay, ito mga kabajaj, no, ginabi na nga tayo sa pagre-repair. So iniisa-isa natin yan at ihihinang natin yan, hinihinang natin at gagandahan na rin natin ang balot. So ayan mga kabajaj, yung pagre-repair nito ay talagang hindi biro ng mga kabajaj. Inayos na natin yung mga pagkaka-color coding yan at yung tamang function ng mga bawat wire, no. So dahil dito ay meron ditong wire na magkakatulad ang color coding. So pagka nagkabaliktad yun, eh talagang magkakaroon ng problema ang ating rollover sensor at hindi magpa-flashing ang ating ECU. So ayan mga kabajaj, no? Yun yung error code na manufacturer control, yun yung rollover sensor. So ayan mga kabajaj, simpleng mga tips lang yan, simpleng idea. Kapag magpapalit kayo ng inyong socket ng ECU, eh siguraduhin nyo na tama yung pagkakalagay ng inyong wire. So ayan mga kabajaj. Okay, ito mga kabajaj, natapos na natin i-repair. So i-scan uli natin kung meron pang error codes, no. So ayan mga kabajaj, wala nang error code dun sa kanyang ECU. So papaandarin natin yung unit. Yun yung mga simpleng idea lang mga kabajaj, no. Pagka papalitan nyo ng socket ng ECU, eh siguraduhin nyo na tama yung pagkakalagay ng wire, yung pagkakatapat-tapat ng wires. Ayan mga kabajaj, no. Dahil yung nakita ko dun sa problema niya, eh dalawang wire yung nagkabaliktad. So ayan mga kabajaj.
Hindi kasi normal yung minor niya. Kaya pa masyado. Kailangan palitan ng dapat na. Dapat ang idle niya, aabot ng ano niya. Mga 1/4.
Oo, palo mo na lang.
Teka.
Ay, kita mo ito binablog.
Ay,
Okay, yan mga Bajaj, no? Hanggang dito na lang ang ating video.
Kaya normal yan, 1.8 yan.
So, yun yung mga simpleng idea tungkol dito sa ating Bajaj Akew na kapag ganito ang issue, no, mga Bajaj.
Kaya pag nakabili ako ng gano'n, Hindi Ah,